Even in pain, in the storm, I will worship you, Lord. For I know that in you there is truth, eternal peace, pure love. In the end, when I meet you, in eternal glory, I will praise you. Worship the Lord, Jesus our guide, light and peace.
Mapagpalang araw sa inyo. Magandang umaga sa inyo mga ka-office mate. Ako pong muli si Erick ORALLO MOTOVLOG. Natutunan niyo na po ba kung paano magtanggal ng bushing sa ating bushing? Yan, paano magtanggal ng bushing sa ating swing arm. Yan, ito swing arm. Paano tatanggalin ang bushing na ito sa swing arm na ito, no? Nang hindi mo siya pinupukpok. Paano? Ang swing arm na ito ay ginagamit sa Honda Wave, XRM 110, Wave 125. Yan. Yan. Ito, swing arm ito. Dito nakakabit yung gulong. Dito nakakabit yung gulong. Dito rin nakakabit yung brake panel mo. Yung tension bar na nandito sa ilalim. Dito rin nakakabit yung gulong. Yung wheel hub, kung saan nakakabit yung gulong mo. Tapos, meron niyang tornilyoan dito. Ito yung ehe. Yan, kinakabitan ng wheel hub at saka ng brake panel. Tapos, na flange hub kung saan nakakabit yung ating sprocket, no? Sa flange hub, dito rin nakakabit. Pati sa buong gulong dito nakakabit. Ito yung ehe niya, no? Ito rin yung adjustment. Ay, kita nyo po, may mga guhit-guhit yan, no? Yan. May mga guhit-guhit yan. Yan. Then, dito mo rin siya ina-adjust. Ito rin swing arm na ito, ginagamit din para i-adjust mo yung gulong. Yung kadena ng yung gulong sa sprocket. Yung kadena ng sprocket dun sa mismong nakakabit sa sprocket, yung kadena na yon, ano? Ang gulo, ano? <laughs> Pasensya na po kayo, ano? Naguluhan kayo. Yung sprocket, kadalasan lumuluwag yon. Doon mismo nakakabit yung kadena. Yung kadena mismo ang lumuluwag doon sa sprocket. Balikan rin natin. Yung kadena lumuluwag doon sa sprocket. Ano? Kaya nangailangan tayo ng swing arm na merong adjustment. Yan, may mga guhit-guhit siya. Oh. Yan, oh. Tapos ito yung pang-adjust mo. Ito, tinatawag natin na Allen wrench, yung adjuster. Meron din yan dito sa kabila, no? Kasi ito yung pinaka Luluwagan mo yung 17, size 17 ito, no? Ngayon, dito, andito yung bushing. Dito nakakabit yung bushing. Ito yung bushing naman, yan. Ngayon, paano ba tatanggalin ito? No? Paano aalisin, no? Halimbawa lang to, ano? May makikita kayo may mga uwang na dyan, ano? Pero ito ay halimbawa lang natin kapag ka hindi mo talaga matanggal tong bushing. Ganito lang yan, ano? Gagamit ka na ng puller. Itong puller, yan. Gagamit ka na niyan. Ay, sorry, sorry. Tapos, ito. Kakabit mo rin to para siyang magtanggal dun sa bushing, no? Yan, bushing. Ito. Tapos, bukod dyan ay meron pang ganito para much better na matanggal mo ito. Yan. Ngayon, paano tatanggalin? Gamit ang puller. No, ito puller to. Siya pwede mong pantanggal dito sa bushing. Ito yung itsura talaga ng bushing ng motor. Ito. Nakakabit sa waist swing arm. Ito yan, oh. Yan. Yan po yun. Tapos, siya mo isasalpak dito para magamit mo uli. May ehe rin po yan galing doon sa ano, sa mismong sa apakan o footrest, no? Pag tinanggal ang footrest, magkakabit ka na ng ehe. Papasok yung ehe rito, no? Kaya kailangan mo ng bushing para hindi gumalaw tong swing arm. Kasi pag gumalaw tong swing arm na to, hindi magandang takbo ng iyong motor. Para pakiramdam mo na parang sumasayaw na, hindi mo maintindihan. No? Sumasayaw-sayaw. Yung, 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 yung. Napansin mo yan mga ka-office mate, ano? Sumasayaw pa, eh, no? Okay. Ito, no? Ngayon tatanggalin mo ito, no? Sa scooter, iba ang bushing sa scooter, iba naman. Iba ang bushing sa scooter. Hindi siya ganito. Hindi siya ganitong swing arm. Tapos ang bushing hindi rin ganito. Sa scooter, iba. Maliit lang po yun. Dalawang piraso pa, no? Dalawang piraso na magkasama sa kabila. At dalawa rin dito sa kabila, no? Sa scooter po yun. Pero sa ganitong underbone na motorsiklo, isang piraso lang na bushing, no? Isang ehe lang ang gagamitin mo para maikabit mo lang. May lagay lang ng tama. Nasa place siya talaga, nasa mismong posisyon siya, hindi siya gumagalaw, no? Mahirap yun pag gumagalaw ito, sigurado. Hindi magandang takbo ng motor mo, mga kapismate, yung underbone mo, walang takbo na tama. Sumasayaw-sayaw ng gano'n, no? Okay, sige. Ngayon, tuturo ko na sa inyo itong ating paksa. Tanggalin ko ito at gagamit tayo ng puller. Gagamit tayo dito ng 17. Ng 17 para matanggal natin ito, no?
Ito yung, ulitin ko, ito yung bushing na ginagamit, siyang nakakabit dito. Ganito yung tatanggalin natin dito. Pero pag ganito ay sira na, sira yung nakakabit dito, talagang obligado tayong alisin, no? Ito ayos pa, pero ipapakita ko lang sa inyo. Halimbawa ito sira na to. Paano natin tatanggalin? Okay? Sige, simulan na natin. Ayan, kabit natin dito. Ito yung tinatawag natin na puller. Pantanggal ng bushing, no? O, sige. Ikakabit ko ito dito. Pag naikabit ko yan dito, ikakabit ko rin, sisikip ko lang ng ganyan, tapos ikakabit ko rin dito. Ito. Yan. Mangyayari dito ay tatanggalin na natin. Okay, wait lang. Iko-correct ko lang, ano, kasi parang iba lang yung itsura. Iko-correct lang natin at iba ang itsura. Baka tayo magka-problema. Ayan. Iko-correct lang natin. Dapat ito ang nandito. Yan. Yan, siya hanggang dito. Hindi mo na kakailanganin nung isa. Gagamitin mo lang ito kapag halimbawa, nandito na siya nasa loob, saka ka lang magkakabit ito, no? Ngayon, gagamit na tayo ng size 17 dito para matanggal lang natin. Makikita nyo, ang bushing lalabas dito yan. Makikita nyo nandito na siya. Pero nang hirap alisin yan mga ka-officemate kapag lalo na kung kinalawang, napakahirap alisin. Okay. Ikutin na natin ito. Yan. Yan. Ikutin na natin yan. Ang ikot niya ay pasikip. At dahil sisikipan natin at tatanggalin natin yung bushing dito. Okay, sige, ikutin natin. Ingat lang kahit baka mahulog itong ano, para hindi kayo mahulugan. Baka kasi baka hindi kayo pwede sa barko, ano? Pag nahulugan kayo ng tools, kailangan nakakapit lang yan. At makikita ninyo, papakita ko sa inyo mamaya pag nandito na, ha? Yan, iikutin mo lang yan. Kasi wala tayong ratchet na ano eh. Ito, sira na po ito. Tingnan nyo, naka spot na. Kaya, ganun yung ginawa. Para mapakinabangan din yung pong muli. Okay. Nakikita nyo yung bushing, unti-unti na siyang natatanggal. Oh. Okay, ikutin natin ulit. Pinakita ko lang sa inyo. Ayan. Pag nakita nyo, pag na ano na to, Natanggal na ito, papakita ko sa inyo. Ayan. Para alam nyo na anong dapat ninyong gawin kapag kayo na ang gagawa. Para hindi na kayo mahirapan, no? Dahil alam nyo na eh. Ngayon, ikutin natin to pabalik. Tatanggalin natin to. Nakita nyo yung bushing, nandito na sa halos kalahati na nandito. Tapos, para tuluyan nyo siya matanggal, kakailangan nyo lang na gawin ay ikabit nyo nito. Ikabit nyo na ito para siyang magtanggal doon sa bushing na nasa loob. Oh. Pandagdag na pantanggal talaga to. Yan. Ikutin natin dito. Tapos, pag naikabit nyo na sa loob ito, saka nyo ulit ito kakabit ng ganito. Yan. Para maitulak ng husto yung bushing papalabas. Kasi kanina naitulak natin eh. Okay, tanggalin mo yan. Tapos, ngayon naikutin mo ngayon to. Subukan mong tanggalin. Hawakan mo yung lock dito sa loob. Yan. Tignan mo kung matatanggal, matuloy na siyang matatanggal. Kasi ingat-ingat lang, baka maipit ang kamay mo ha. Hawakan nyo lang itong lock, tignan mo kung matatanggal mo na. Kasi yung isa kanina ayaw na niyang ano, dahil iba na yung posisyon ng tinatawag natin na ano. Habang tinatanggal ko, papakita ko sa inyo. Nasa na yung ito. Ito na siya oh. Yan. Halos nasa kalagitnaan na yung bushing. So matatanggal na natin siya. Ano. Unti-unti. May kinabit ako dito kanina, no? Isang nut ulit. Yan. Ikutin natin ulit. Nakikita nyo, unti-unti na siya natatanggal. 3/4 na lang. Tanggal na yung bushing sa loob. Ayan, nakita nyo. Pinapakita ko sa inyo. Oh. Ayan. Ayan, oh, tanggal na mga office mate. Oh. Removes na siya. Ngayon, tanggalin mo na. Nakita nyo, tanggal na yung bushing. Oh. Nalis na. Ah, ngayon, asan yung bushing? Nandito sa loob. Yung bushing.
Tapos tatanggalin mo na ngayon to. I-remove mo na to. Tapos, aalisin mo na to. Kasi nung una, ito muna ang kinabit natin. Siya na po kahit gumagalaw yung camera, no? Ito na muna yung kinabit natin. Ngayon, natanggal na siya, kinabit na natin ito. Ito talagang nut na ito, siyang magagamit ko pang tanggal ng bushing. Papakita ko sa inyo yung bushing, itsura ng bushing. Ito na. Natanggal na po natin yung bushing. Ito na po siya. Yan. Kailangan mo lang gumamit ng puller. Ito, puller. Pantanggal. Dati pinupukpok lang natin yung bushing. Ngayon hindi na natin pinupukpok. Tinatanggal lang natin sa pamamagitan ng puller. Ito yung puller niyan. Pantanggal ng ating na bushing. Ito po yung bushing. Yan itsura. Yan. Okay. Sana may natutunan kayo, no, sa ating bagong paano pagtanggal ng bushing sa swing arm. Ito yung swing arm natin, ano, tanggal na po siya, no? Yan, oh. Kahit silipin ko pa yan. Tanggal na, oh. Tanggal na. Oh, ha! Silip na, tanggal na, oh. Okay. Sige. Salamat sa panonood. Saglit lang po tayo. Salamat din sa patuloy na panonood sa aking pong sa video ito. Maraming salamat. God bless. Ride safe at ingat. Ingat.
Even in pain, in the storm, I will worship you, Lord. For I know that in you there is truth, eternal peace, pure love. In the end, when I meet you, in eternal glory, I will praise you. Worship the Lord, Jesus our guide, light and peace.